Alam mo ba na sinusubukan ng mga babae na ilagay yung last name mo sa pangalan nila? Ginagawa nila to dahil gusto nilang malaman kung maganda yung tunog sa pangalan nila or bagay ba. Random facts tungkol sa mga babae na palihim nilang ginagawa. At sigurado ako na magugulat lahat ng lalaki sa last part. Alam mo ba na kapag nagkatinginan kayo ng babae na merong gusto sa'yo, nagigets nyo yung isa't isa? At alam mo ba na kapag umiiwas ng tingin sa'yo ang isang babae, lalo na kapag kayong dalawa lang ang magkasama, ibig sabihin nito ay in love siya sa'yo or meron siyang gusto sa'yo. Ito ang astig nito. Alam mo ba na pwede mo nang malaman kung sino yung soulmate mo? Siya yung pangalawang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more. Alam mo ba na kapag nagsabi ka ng hindi maganda tungkol sa personal appearance ng isang babae kahit na pabiro lang to, will make them feel insecure. Alam mo ba na ayaw ng mga babae na hinahayaan mo silang manalo sa isang laro? Comment "I'm going" at hayaan mo na yung keyboard mo ang tumapos ng sentence. Tignan mo ang ganda ng kalalabasan. Alam mo ba na gusto ng mga babae kapag inaalagaan mo yung sarili mo tapos palagi kang mabango? Sa mga kababaihan dyan, ito survey lang ah. Totoo ba na kapag ka napapadaan kayo sa maraming lalaki na nakatambay sa labas ay talagang nahihiya kayo? Or hindi kayo komportable? I-comment nyo nga dyan sa comment section para maging aware din yung iba. Bago yung last pack, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya i-follow mo na ako. And finally, alam mo ba na gustong gusto ng mga babae na pinupuri sila sa pananamit nila or sa suot nila or kahit na sa buhok nila?